Dito po kami sa palengke mga kapatid. Ah, uh, bibili po ng uniform sa anak ko. Pang culinary. Nandito may nakita siya eh. Dito na po.
Anong size po? Para sa'yo?
Up. Nakabalag po na na yan. <laughs> Eto, marami dito mga ano.
Ay, susukat.
Dito sa palengke lang to. Sa second floor ng palengke ng ano, ng Pasig Mega Market.
Uniform lang po.
Pantalon yan.
Eh? Meron? Okay.
Ha?
Yung black shoes, ay yung black pants na lang. Malaki, malaki po. Sige lang, isuot mo lang.
Ah.
Basta malaki.
Ah, malaki daw, malaki. Yan kasi ang course niya, culinary. Ito, maraming uniform dito. Klase-klase. Malaki pa din. Marami silang, marami silang ganito. Para ka namang suman dyan.
Large lang kuya. Kasi sa braso.
Sa braso, oh, sikip na sikip oh. Pati sa likod mo.
Komportable ka sa bitin na sa large lang po.
Maliit yan.
Large lang. Tama, hirap namin tanggalin. Large lang po. Para may, di ba gumagawa tayo?
Madaling mapunit yun.
Large lang po.
Ayun.
Large lang. Ano ito eh? Large lang po. Pantalon kuya.
Na natin i-book. Yan pala, tapos i-fold mo na lang. Kasi yung katawan natin ang...
May blue corner kayo, te?
Ha?
Blue corner?
Puti? Anong size?
Tap. Isa lang ba?
Hmm?
Isa lang? Oh, marami silang mga ano dito. Dito sa second floor. Dito malap tapat ng tuyo at saka itlog.
Okay na.
Bayad. Magkano? Hmm?
Magkano po? four fifty po, no?
forty. Bayad muna.
Kala ko tatakbo niya na eh.
Dokot pader.
Ha?
Dokot pader.
<laughs> Mm.
Ay, apron pa pala.
Pwede ko ma.
Ay,
Yan. Thank you.
uy, ito ka lang.
Isa lang, isa lang. Isama na lang natin dyan.
<laughs> Ayaw nyo pang mag-shoutout.
Joke!
At tayo na ay umuwi. Mag-Jollibee pa daw pala. Sige. Ayan na po. Malapit na matapos. Ubos yung sa akin eh. Kaya french fries lang binabanatan ko.
Ano? Maubos mo? Hindi maubos. <laughs> Hindi maubos. <laughs> Ubusin mo yan, Paul. <laughs>
Ano magawa ko?
Oh, ayan. Pagkain mo. Ayan, sa, sa french fries. Hindi na maubos ang kanin niya at saka ulam. French fries yung binabanatan.
Maganda ko ano. Maganda ko pansampal ng pera talaga.